Patuloy natin pong isinasama sa misa at pinagdarasal ang ating mga kababayan kapatid na naapektuhan nitong bagyo at baha. Sa mga panahon ngayon ng pagsubok, nawa ang kanilang pananampalataya, ang paghugutan nila ng lakas at ang ating pagtulong at pagmamalasakit din makabawas sa kanilang pinagdurusaan na paghihirap. Kaya nga ang ating simbahan ng Quiapo ay agad-agad nakipag-ugnayan sa Diocese ng Antipolo dahil alam natin ang lalawigan ng Rizal ay isa sa mga nasalanta ng baha, ng matindi. Kaya agad-agad tayong tumulong sa kanila at tayo rin po ay nakikipag-ugnayan sa Bulacan at gayon din po sa ibang mga parokya na may mga programa ngayon na pantulong, pantawid, tulong sa mga nasalanta ng baha. Sapagkat yun ang ating debosyon. Nag-uugnay din sa ating mga kapatid. At ngayong unang Biyernes ay mapalad din tayo sapagkat bilang paghahanda rin sa kaarawan ng ating mahal na ina, napansin niyo po siguro sa harap ngayon, may maliit na imahe ng Birhen na nasa atin, dumadalaw sa atin. Ito po ang Nuestra Señora de la Salud, ang ina ng kalusugan. At alam niyo po ba na ang birheng ito ang kasakasama ng Nazareno sa Intramuros bago pa dalhin dito sa Quiapo ang Nazareno. Kung meron mang birhen na kasakasama ang Nazareno, ito po yun. Kaya po, nung namisahan ko po nung isang taon ang birheng ito, nakiusap po ako sa mga paring Recoletos na dumalaw siya sapagkat matagal na silang hindi nagkikita ng Nazareno. At siya po'y nakaligtas nung gera doon sa Intramuros. Buti po ang Nazareno, dinala na rito sa Quiapo, kaya hindi siya nasira nung gera. At lahat po nasira doon sa Intramuros, maliban sa Birhen ng Salud. Kaya parang reunion po ito sa kanila dahil simulat sapul pa, sila na po ang magkasama doon sa simbahan ng San Nicolas Tolentino sa Intramuros. Kaya welcome din natin ang mahal na Birhen ng Kalusugan. Palakpakan natin ang mahal na ina.
At pagdasal natin lahat ng mga may sakit, nangangailangan ng lunas at lakas. At gayon na lamang po talaga ang tahanan natin. Tahanan ni Jesus Nazareno. Nandun din naman po, nandito rin ngayon, dumating nung isang araw din, ang Birhen ng Fatima naman ng Marikina, na bagong koronada ni Papa Francisco kasama si San Pablo de la Cruz. Kaya nandito rin siya, dumadalaw sa tahanan ni Jesus Nazareno. Kaya palakpakan din natin ang Our Lady of Fatima. Talagang maraming gustong dumalaw at malagak dito sa tahanan ni Jesus Nazareno. Kasama natin, kaya tayo narito ngayon dahil alam natin nag-uumapaw ang pagpapala at awa ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, pagpalain ka ng Diyos. At ang nandito ngayon na naniniwala, diringgin ang kanilang dasal, pagpapalain sila ng Poong Nazareno, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Ganun na lamang kalakas ang ating pananalig, sapagkat alam natin, lubha siyang maawain at ibinibigay niya sa atin ng tama sa tamang oras. Nung isang beses po ay nagkaroon ng kasiyahan yung mga pari, at naalala ko, alam niyo tayo mga Pilipino, pag tayo nagkakasiyahan, hindi mawawala ang kainan, ang picturan, at syempre ang kantahan. Kaya ilalabas ang videoke. No? Kahit kaming mga pari, pag nagkatipon-tipon, no, ay nagkakantahan, no? At nandun nga yung isa natin kasama dito, si Reverend EJ, no, na kumakanta, no? At natandaan ko nung isang pagkatapos ng aming retreat ay habang nagkakantahan, syempre inaabangan lagi ang score. Pustahan pa yan, pataasan ng score. No? At may isa na maganda naman ang boses niya. At talagang hindi na ako sumali kasi baka lalong lumakas ang ulan, kaya nakikipalakpak lang ho ako at miron lang ako sa mga kantahan nila. At matapos nga kumanta tong paring ito, na napakaganda naman ng boses, inaabangan namin yung score. At paglabas ng score, 68. Kaya sabi namin, anong nangyari? Ang ganda naman ng boses, pero ang baba ng score. Ang sumunod sa kanya, aaminin ko sa inyo, hindi naman ganun kagandahan ng boses. Kumanta. At paglabas ng score, tadang, 98. Sabi ko sa kanya, paano nangyari yon? Kanina ang ganda-ganda ng boses. 68, ikaw. Hindi naman ganun kaganda ang boses mo. Kaibigan ko naman, kaya kong biruin. Bakit ang taas ng grade mo? Ngumiti siya, sabi niya, alam mo ba ang sikreto? O ito, sikreto ha, para pag kumanta kayo sa videoke. Hindi raw yan nadadaan sa paggandahan ng boses. Sabi niya, dapat sumabay ka ng tama sa tugtog. Dapat tama ang tiyempo mo. Kasi kahit maganda ang boses mo, kung humihiwalay ka doon sa tugtog, di ba minsan ganun eh, pag maganda boses mo, hinihiwalay mo pa yung tono mo. Kala mo mas maganda yung ganun, pero sa videoke pala, ang sikreto, sumabay ka. Kahit daw hindi maganda ang boses mo, mataas ang score mo. Dapat tama ang tiyempo. Ito yung magandang panimula sa ating pagninilay ngayon. Tatlong biyaya ang ating ipagdasal, mga kapatid. Tamang gawa, tamang oras, tamang dahilan. Ang tunay na deboto, dapat daw ganito ang ating buhay. Puspos ng tamang gawa, sa tamang oras, at sa tamang dahilan. Tamang gawa. Hindi na siguro natin pagtatalunan po yun. Kung papipiliin tayo, pagpapatawad o paghihiganti, kapayapaan o karahasan, katotohanan o kasinungalingan, galit o pag-ibig, malinaw na malinaw, doon tayo sa tamang gawa. Ang tunay na deboto, pipiliin mo yung magpatawad, magsabi ng totoo, tumulong, magmahal, maging mapayapa, sapagkat katulad ni Jesus Nazareno, tamang gawa tayo. At kaya nga nandito tayo, sapagkat alam natin, laging tama ang kanyang biyaya at pagpapala. Hindi siya magbibigay ng mali sa atin. Kaya nga malakas ang loob nating lumapit sa Kanya. Kaya nga yun ang una nating idasal. Sa bawat sandali, Tamang gawa ang piliin. Ngunit hindi lang sapat ang tamang gawa. Katulad nga nung binigay kong halimbawa sa inyo, ang ganda nga ng boses, tamang-tama ang timpla. Mali naman ang tiyempo. Wrong timing. Pwede rin daw tama ang gawa mo, pero hindi siya lubos na nagiging tama dahil mali ang tiyempo. Kaya nga sa Ebanghelyo ngayon, tinatanong si Jesus Nazareno ng mga eskriba at Pariseo, bakit hindi nag-aayuno ang iyong mga alagad? Hindi katulad ng mga kasama ni Juan Bautista. Anong sabi ni Jesus Nazareno? Nasa tamang panahon, kasama nila ako eh. Bakit sila magdudusa? Bakit sila mag-aayuno? Bakit sila magiging malungkot? Eh kasama nila ako. Pag wala na ako, dun sila mag-aayuno. Kaya daw ang tamang gawa dapat nasa tamang oras. Hindi ho masaya, hindi ho masama ang maging masaya. Pero kung nasa lamay ka, bakit ka magsasaya? Kung malungkot ngayon, nagbabaha, tapos post ka ng post ng masaya, lahat nagdurusa, ikaw naman ang saya-saya, wrong timing. Hindi masama ang maging malungkot, pero kung kailangan naman ng pamilya, ng kasiyahan, kailangan ikaw ang tagapagbigay ng pag-asa, eh ikaw pa yung mukhang Biyernes Santo, wrong timing. Kaya nga sabi ni Jesus Nazareno, tamang tiyempo, tamang oras. Kaya nga ka nandito kayo ngayon, Biyernes. Naniniwala kayo, Biyernes, araw ng Quiapo, araw ng Nazareno. Kaya pupunta ako dahil itong araw ng biyaya. Kaya magsisimba ako. Hindi kayo nagpupunta ng Miyerkules, ng Lunes. Kasi naniniwala kayo, ito ang tamang oras. Pero wag niyo rin kakaligtaan ng Linggo. Huwag niyong sabihin, Father, wala akong mintis pag Biyernes. Pero yung Linggo po, Father, minsan hindi ako nagsisimba eh kasi busy ako. Pero pag Biyernes, walang busy-busy. Medyo mali po yun kasi ang Biyernes ang mas tamang araw. Kung tuwing Biyernes, no? Tuwing Biyernes, ginugunita natin yung pagpapakasakit. Tuwing Linggo, ginugunita natin yung muling pagkabuhay ni Jesus Nazareno. Kaya dapat hindi lang Biyernes tayo nagsisimba, Linggo din. Yun ay tamang oras.
Kaya ipagdasal natin yon na tamang gawa sa tamang panahon. Halimbawa, ngayon po, marami ang naghihirap. Ngayon ang tamang panahon magbigay. Huwag mong sabihin, hindi, Father, iniipon ko to para sa Pasko. Sa Pasko na ako mamimigay. Huwag muna ngayon. Eh ngayon no, maraming nagugutom. Ngayon marami ang walang-wala. Di ba may kasabihan po tayo, aanin mo ang damo kapag patay na ang kabayo. Kaya ipagdasal natin yon, tamang oras. Ngayon, baka ngayon ka tinatawag ng Diyos, maglingkod. Huwag mo sabihin, saka na, pag matanda na ako, pag retirado na ako. Sigurado ka bang aabot ka nun? Baka hindi ka na umabot ng edad na yon. Ngayon ka na magsimba, ngayon ka na magbago. Mangumpisal ka na, nakita mo, umiilaw yung kumpisalan. Tinatawag ka na ng Anghel de la Guardia mo, mangumpisal ka na. 10 taong ka nang di nangungumpisal, 20 taong ka nang nangungumpisal, di pa nangungumpisal. Sasabihin mo, ibubulong naman ng demonyo sa iyo, saka na lang. Bata ka pa naman. Malay mo, di ka na makabalik dito sa susunod na Biyernes. Ngayon ka na mangumpisal. Di mo alam kung anong mangyayari mamaya. Ngayon na, tamang panahon. Ito yung idasal natin. Patawarin mo na. Ngayon na ang tamang panahon. Hindi kung kailan ililibing na, saka ka iiyak-iyak. Saka mo sasabihin, pinapapatawarin niyo ko. Sama niyo ako sa hukay. Sige, sumama ka. Ngayon ka hinihiling magpatawad. Umuwi ka na, hindi kailan, kung kailan uuwi ka. Nasa kabao na yung magulang mo. Aanin mo yon. Hilingin natin sa Poong Nazareno, igawad sa atin ang kaliwanagan na gawin ng tama sa tamang panahon at sa tamang dahilan. Maaari kang gumawa ng tama sa tamang panahon, pero hindi pa rin ito tumpak. Bakit? Kasi hindi tama yung dahilan mo. Yung mga eskriba, Pariseo, madasalin yun, mapaglingkod yun. Pero anong diferensya sa kanila? Mali ang dahilan nila. Palabas lang, pakitang tao lang. Sana po, kaya tayo narito sa tamang dahilan. Hindi lang dahil may hinihingi tayo.
Hindi lang dahil napilitan tayo, hindi lang dahil gipit tayo. Narito tayo dahil nagpapasalamat tayo. Narito tayo dahil mahal natin ang Poong Nazareno at naniniwala tayo, mahal tayo ng Diyos. At kaya kahit anong mangyari, kahit siguro hindi pa nabibigay ang dasal natin, kahit siguro hindi maganda yung nangyayari sa buhay natin, narito pa rin tayo dahil nasa tamang dahilan, dahil mahal tayo ng Diyos at mahal natin ang Diyos. Pwede bang isigaw natin, mahal ko si Jesus Nazareno? Ulitin nyo nga ho, mahal ko si Jesus Nazareno. At sabihin nga rin natin, mahal ako ni Jesus Nazareno. Ang tunay na mahal si Jesus Nazareno at naniniwalang mahal sila ni Jesus Nazareno, iparinig natin sa Kanya ang mas malakas nating palakpak. Tunay ngang nag-uumapaw ang pagmamahal ni Jesus Nazareno.